Coffee time sa umaga. Sarap ng timpla, kaya mag-fita ka na. Yes, hello. Magandang magandang umaga, idol. Isang mapagpalang umaga po.
Eh, magandang umaga din, idol.
Mm, okay. Kumusta naman, idol? Ang umaga natin.
Okay lang.
At siyempre, bago tayo mag-umpisa, kakarating lang natin, ay magkakape tayo muna.
Okay lang.
Okay.
Thank you.
O, magkape muna tayo. O, yan. Kape-kape muna, ano, mga kapuso at kapamilya, lalong-lalo umaga pa lang, ano.
Almusal. Oo.
Eh, napaaga kaming nakarating dito. At siyempre, meron tayong special na ano, paborito, ano. Lalo nung bata ako, paborito ko to eh. Ito yan. Ah, kumakain ka ba ng ah, ah, biskwit?
Kita. Oo.
Fita. Okay, yan. Bigyan kita ng buong-buong fita dahil mabusilak ang inyong puso.
Bi- Bibigay din kita ng buo.
Buong-buong ibibigay ko sa iyo yan. At ah, buo rin ibibigay mo, hindi lang kalahati.
Hindi lang kalahati, buo.
Okay, maraming maraming salamat. Akala ko ako'y magbib- magbibigay lang, eh, yung pala, eh, sinuklian mo, ano? At hindi na kalahati kundi buong-buo.
Buo na. Mm, sarap.
Wow, yes, magandang magandang uh, umaga. Thank you, thank you. At bahala ka nang magtimpla dito, idol, ano?
Ah.
Okay, hanggang dyan lang po tayo mga idol. Kape-kape muna tayo, saan ka pa? Dito na sa Fita. Ah. <laughs>
Morning.
Ganun. Oh, ay nako po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa twenty-four seven mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.